Hello guys, welcome back again to my vloggers. Kamusta na po kayo dyan, mga guys? <clears throat> Andito po ako ngayon sa labas. Ako'y papunta sa labas, guys, mag aalot lang. Nag-aantay lang ako ng tricycle ngayon dito sa labas, guys. Yan. Yun to guys. Ito yung saging. Yan, mga saging. Yan. Saging. Guys, sa panibagong video, panibagong vlog. Wala akong magawa sa buhay kaya ito lang nagba-vlog ng kaunti, mga guys. So guys, hi guys, welcome again. Hi guys, welcome to my vlog. I'm going to the Changi. Hi guys, yan.
Wala na pakita ng logo.
Guys,
Okay kayo. Lami kayo.
Lumi kayo. Manglakaw di miro guys, sa mga tumito sa kuan, sa gawas, magpainit lang kay bugnaw sa sulod.
Asa na oh.
Bugnaw kayo.
So guys, amo sa paapaw na ning duha oh.
Guys, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan mag like, subscribe to my small YouTube channel, guys.
Lagi correct oh.
Muna na ko lang vlogger ko ba.
Ah. Balaw pilay palit ani iyang ko ah.
Guys, hanggang sa dito na lang po ngayon ang ating videos. Sa sunod na lang muli.
Yeah.
Na, kita.
Di ay glass pa oh.